Lahat. Welcome back again to my YouTube channel, KATHYRINE Official. Nandito po kami, no, at makikilibing po, no. At ihatid namin sa hantungan si Brother Paas. Ayan si Topper, nandyan ang H1 ng Kalingap. At si Red Novino. Ayan, no? Aming piloto si Nelson Vlog. Ayan, shout out. Ayan, si Engineer Agul. Ayan. Engineer Agul, si Joy. Ayan, si Udang at si Gab.
Ayan, sa magandang umaga. At hapon, gabi. Gago. Tanga.
Alam mong nanigarilyo ng tao, nagbidyo-video ka.
Ayan, si Kalinga Pusi. Kalinga Pusi, mega mega love shout out. Ayan, si Kalinga Pusi, ang ating ambasador ng Ligaw. Naligaw talaga siya dito sa Daet. At si Pastor. Ayan si Pastor, shout out. At si Angga. Ayan. Angara. Si Ambasadora Angara. At si Maramara. Ayan. At si Mrs. Ayan. Shout out. Ayan, no. Ito po, nandito po si Brother Paas, no? Na nakaburol. May pulis sa ilalim ng tulay. Bakit? Ay, may pulis? Ah! Nakasama pala si Brother Paas sa pulis noon.
Ano yan? May schedule yan siya noon sa police, sa salita.
Meron siyang ano. Ayan si Brooks, si Kuya Brooks, si Red Singh.
Huling hantungan. Huli ng hantungan. Huli ng paghihirap sa mundo.
Brother.
Ano, Mar?
Wala na, tapos na yung paghihirap mo.
Kaya nga.
Ang buhay ang nagsasacrifice.
Matagal-tagal din yung ano, no, tiis yun. Ay, kumpare ko, gwap. Bakit nagwapo ka ngayon, kumpare ko? Ang aking padi, uy. Ang may bayad pa, oh, may bayad. <laughs> Lagay ko agad bulsa.
Saan sasakay mo?
Ha?
Naiwan mo sa Batangas?
Ano? Ay, oo, doon ako nagpasko at New Year. Nauwi ako noong January 2. Ayan. Ayan, si Red Novino at si Lornie. Hello, Lornie.
Nagtapatan ng aming ano.
Nasa Batangas ka na, di ba?
Hindi. Ito ang pinakasakalam talaga. Gwapo. Oh, tinan mo. Bagay na bagay sa iyong eyeglass. Ah. Para kasi Steven Seagal.
Bagay sa'yo.
<laughs> Steven Seagal. Ah, grabe talaga. Kuya Mel.
Lumabas yata.
Meron. <laughs> Ayan, inayos na ang kanyang ano, oh, dito mapopractice. <laughs>
Ayan na si Dr. Love, oh. Dr. Love ba yan? Ah, si Rap?
Oo.
Ay, si Kuya Bal.
Si Kuya Bal yan, 3876.
Si Kuya Bal. A, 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 A.
Ayan, na si Kuya Bal, no? Nandyan na. At ang yung, ano, yung Pajero. Ano, Pajero ba yan?
Pick up.
Ayun,
Ah, crosswind.
Crosswind.
Ayan na. Ayan na si,
Pahinga na si Bal. No more pain na.
Ayan na si Kuya.
Kawawa din siya eh.
Kuya Bal.
Hindi na niya kaya.
Crosswind.
Mamimiss mo kay Brother Paas? Namimiss ko ni Brother Paas, si Jojo. Tagal na kami nagsama yan. Nung maliliit pa yung mga bata, si Jojo. Jojo pangalan niya.
Oh, Jojo.
Mm. Ngayon, pumupunta sa bahay. Ano pa ako doon? Ilang taon pa ako doon. Tapos pupunta sa bahay. Tapos galing sa isla. Kaya doon natutulog sa bahay ni Kuya. Payat-payat sa Kanina, nag-usap sila ni ano, ni Kuya Mel, paayos yung sasakyan. Lalagyan ng ano.
Kasi baka February na tayo alis eh.
Tapos na ng ano. Mauna kami doon. Mauna kami.
Pero sasama ka sa Davao?
Punta pa kami nila ni ano.
Bakit mag-aeroplano ka din? Pamasahe. Pamasahe. Oh, naglalagay yung iba, naglalagay. Oo. May mga ganun na. Naglalagay. Naka-live. Uy, naka-live pala si Kuya. Ano sinasabi mo? Naka-live! Naka-live yun! Lagot ka! Naka-live! Live!
<laughs> Todo mo na, todo mo na.
Hindi niya alam na naka-live! Kahit naman hindi naka-live, naka-video naman kami. Oo nga, dami. Nakita mo, dami nagbibideo eh. Sabay kami lang, Kuya.
La, grabe, oh, lasing na, oh. Uy, ay, grabe talaga, nabitbit.
Dami oh.
Uy, hala kami nag-inom.
Dami pang tira.
Lakas ng ulan kagabi.
Kaya nagpapractice
Ayan si Pastor J. Murillo.
Sino yung nagtuturo kay Pao mag-drive? Oo, sige daw, sige daw.
Sementeryo.
Interior na, diretso.
Nag-usap naman kami.
Ay! <laughs> Ambassador J. Ay.
Thank you, Kuya.
Dang!
Bait talaga ni Kuya.
Asa man si Ruda?
Nagluto siya talaga, oh.
Amoy na amoy pala, adobo na.
Bango! Adobo! Ang bango!
Ayan na, no? Oh. Ilalabas na po, ilalabas na po. Ayan.
Sobrang iyak nito si Apple.
Kagabi nga nag-iyak eh.
Hmm?
Nagsalita yun kagabi, nag-iiyak. Kaya ako binibiro ko. Ano iniiyak-iyak Close talaga sila eh.
Ano yan sila eh? Sila talaga ang ano, body-body.
Sila nauna eh.
Buti walang ulan.
Kaya nga, pinagbigyan. Pag uwi din namin kagabi, wala nang ulan.
Umuulan nung dumating ako, tapos umuwi ako, umuulan.
Ha? Umuwi kami nung tapos na yung tribute. Wala nang ulan. So, uwi na tayo. Baka umulan ulit eh.
Ayun na.
Rush yung kasunod niya na moderador.
Ha?
Nahanap ko si Pastor kasi nakikipaglibing daw siya.
Kwan yun. Ford.
Upward ba yun? Ah, baka hindi na nakipaglibing si Pastor.
Yan na.
Sige ba to? Ay, grabe. Ubo ko ah. May candy ako dyan sa likod. Dapat pala nagtatabi.
Ito natin.
May mga taga Bulacan na rin dito.
Mm. Yung kapatid niya, nandito. Hindi ka pumasok ba kagabi? Hindi mo nakita yung kapatid niya?
Yan ang kapatid niya ng dala.
Dalawang kapatid.
Dalawa?
Ah,